Inamin ni AJ Raval, sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa programang Fast Talk with Boy Abunda, na tatlo na ang anak nila ng aktor na si Aljur Abrenica. Naging emosyonal si AJ sa kanyang rebelasyon na mayroon na siyang 5 anak at tatlo dito ay sa aktor. Ani AJ ay babae ang kanyang panganay na nagngangalang si Ariana at ito ay 7 taong gulang na. Kasunod nito ang isa pang anak na lalaki na si Aaron, ngunit saad ng aktres ay pumanaw na ito. Pahayag ng aktres, "Actually, 5 po. I have 5 kids po. First one is the Ariana, panganay ko po siya. 7 na po siya. And then, second one is Aaron. He's an angel now. Wala na siya. Third one is Aikina, yung panganay namin ni Aljur Junior, then Abraham." Dagdag pa ni AJ ay minabuti niyang ihayag ito sa publiko dahil nais niyang matapos na ang lahat at para na rin sa kalayaan ng mga bata. Saad niya, "Gusto ko pong matapos na ang lahat at magkaroon ng freedom ang mga kids." Sa tanong ni Boy Abunda kung kilala ba ng kanilang mga anak ang mga anak ni Aljur kay Kylie Padilla. Saad ni AJ ay maayos ang relasyon ng mga bata at lagi raw naglalaro ang mga ito. Responsableng kuya rin daw ang panganay nina Aljur at Kylie sa kanyang mga nakababatang kapatid. Anya, "Okay po sila. Naglalaro po sila lagi. And then, yung panganay ni Aljur si Alas, very responsible sa mga bunso." Natanong din ni Boy Abunda kung kumusta si AJ bilang ina. Pag-amin ng aktres na mahirap noong una, ngunit nariyan raw ang kanyang pamilya na nakasuporta sa kanya. Pagpapatuloy niya, "At first mahirap po. Pero syempre nandyan po ang pamilya ko, nakasuporta po sila. Kinaya naman po." Plano rin daw ni AJ na bumalik sa showbiz at umarte. Samantala, umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang naging rebelasyon na ito ni AJ.
Time is the ultimate truth teller. So ibig sabihin may dalawa na anak na si AJ bago pumasok si Aljur. Grabe no. Yung ginawa mo single mother yung asawa mo, tapos sinalo mo single mother din, pero baka dyan talaga siya masaya, happy na lang tayo para sa kanila. Yet, salute to her brave reveal of her truth. She now chose her freedom, all for her unconditional love for her kids. Tama nga naman para malaya yung mga bata. No need itago sa mga tao, brave AJ Raval. Malaking kaginhawaan sa kanya yan, para di na din tinatago anak niya, yun pa naman ang pinakamabigat para sa ina. Di mo maipagmalaki anak mo para sa pag-aartista mo. Good job AJ, you're strong enough.